Hello guys, maayong buntag sa atong tanan. So to this video guys, mag-unboxing ta sa among gi-order sa Shopee. Uso naman gud kayo ning kawat-kawat sa motor diri sa among lugar, guys. So mabalaka man sad ta ani oy. So karon abot na siya after 5 days. Naka-box pa na siya, guys, oh. Bongga kaayo. Ikaduhang order na nako ni, guys. Yung dati na akong gi-order, wala na sa akoang kamot. Doble to siya. Naa na sa laing kamot karon. So nag-order na po kog balik. Kani akong gipili, medyo gamay-gamay siya. Pero taba-taba. Charis. Na siya mga ano guys, na siya instruction sa likod kung paano nimo siya iset imong bag-ong code. Nya kay atoan ni siyang iset guys para magamit na nato kay excited na pud mi para di na ta mabalak. 00 siya guys pag bag-o pa lang i-open. Pananggalon sa nato ni mga kuan, mga kabit diri. So ana mo na ana siya guys. So lig-on kay ni siya guys uy. Tan-awa ra gud oh. 00 siya guys. Ana 0000. So mo na siya guys. So nakaset naman na siya no. Gilisda na naman naglaing code. So dili na 000 ang iyang kuan para open. So mo ni mong motor guys nga. O di ba red pud iyang murag sa may brake pad niya. Matchy-matchy na sila guys. So bulingit lang na siya gamay. Kulang na siya sa ligo kay gikan na siya gibiyahig mga layo pud na lugar guys sana. Kay kuan man ni pang all around mo. Unya kung dili pud nimo siya gamiton guys, o dili nimo siya isabit sa likod, murag pangit tan-aw no, pero ana lang siya eh kay murag gahi-gahi man na siya, di man siya mapilo-pilo guys. So gitry na namo kay nanggawas man mi oh, amo na gilak sa motor oh, di ba? Di, mag open open ka dira dapita. So na siya, amo na na siya i-open kay mapasi naman mi, diri man mi gikan guys. Oh, so mao ra to, bye.